Ano yun? Nakakatakot naman.
Lighten up now.
That's crazy, man. Man, that's crazy. It's like a trumpet. It's like a judgment trumpet.
Oh my God.
が来てる。普通に飛行機だ。
え、飛行機が鳴ってんの？
いや、飛行機の音じゃないと思う。
Meron na namang naririnig sa kalangitan sa iba't ibang parte ng mundo na parang tunog ng trumpeta. Meron ba itong kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Yung mga ganyang klaseng tunog na sinasabi nga ng mga tao na naririnig daw nila sa himpapawid na parang tunog ng trumpeta, sa totoo lang yung ganyang tunog matagal nang naririnig sa iba't ibang parte ng mundo. At marami ng beses na balita yung mga ganyang tunog. So dahil nga sa tunog na yan na sinasabi ng mga tao na naririnig daw sa iba't ibang part ng mundo, maraming tao ang natatakot dito. Kasi nga hindi nila alam kung saan nanggagaling yung tunog na yon at kung ano ba talaga yung tunog na yon. Ang isang pinakadahilan talaga kung bakit natatakot yung mga tao patungkol dito sa tumutunog na parang trumpeta raw sa kalangitan, kasi nire-relate nila ito doon sa sinasabi sa propesiya ng Biblia, natutunog yung trumpeta pagdating ng panahon. Ngayon, totoo naman na meron talagang sinasabi yung propesiya ng Biblia na meron tutunog na trumpeta pagdating ng panahon. So sigurado po yan dahil yan yung sinasabi ng Bible. Mangyayari at mangyayari yan. Maririnig yan ng mga tao sa buong mundo. Pero mga kapatid, ang tanong, kailan tutunog itong trumpeta na ito? So ngayon, wala nakakaalam kung kailan talaga tutunog itong trumpeta na ito. Kasi alam naman natin, nakasabay ng pagtunog ng trumpeta, dyan mangyayari yung rapture. Ngayon, dahil wala nakakaalam ng rapture, wala rin nakakaalam kung kailan tutunog yung trumpeta. Basahin natin yung 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52.
Isang hiwaga ang sinasabi ko sa inyo. Hindi lahat tayo ay mamamatay, ngunit lahat tayo ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trumpeta, sapagkat sa pagtunog ng trumpeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. Basahin din natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Sa mga binasa nating verse na ito, yung pagtunog ng trumpeta na yan, maririnig yan sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo o doon sa rapture. So yung pagtunog ng trumpeta na yan, walang warning dyan, bigla-biglang tutunog yan. Kasi ang sabi sa isang kisap mata, ganun pong kabilis. So kung titingnan natin, kung sabay ng pagtunog ng trumpeta yung rapture, tayong mga mananampalataya, hindi na natin maririnig yung pagtunog ng trumpeta na yon. Kasi nga ganun kabilis eh. Sa isang kisap mata, tutunog yung trumpeta. Tayong lahat ay biglang mababago. At makakasama na natin yung ating Panginoong Kristo. Ganun pong kabilis yung pangyayari. So technically, hindi na natin maririnig yung tunog ng trumpeta na yon. Kaya mga kapatid, yung mga naririnig ng mga tao na yun na sinasabi nga nila, trumpeta mula doon sa langit, hindi po yan yung trumpeta ng rapture. Kasi mga kapatid, kung yan yung trumpeta ng rapture, ibig sabihin, naiwan tayong lahat. Ibig sabihin, nag-rapture na. Tayo mga mananampalataya, dapat once na tumunog yung trumpeta na yon, dapat wala na tayo sa mundo na ito. E ang tanong, bakit nandito pa tayo? Kaya mga kapatid, ibig sabihin niyan, yung mga tumutunog na trumpeta na yon, wala yung kinalaman doon sa trumpeta ng rapture. Kung naririnig man ng mga tao yan sa iba't ibang parte ng mundo. Kasi nga mangyayari pa lamang yung pagtunog ng trumpeta na yon once na nag-rapture, eh hindi pa po nagra-rapture sa panahon natin ngayon. Patunay niyan na andito pa tayo sa mundo na ito. At yun nga kung sinasabi nila na tumunog na yung trumpeta na yon, yung sa rapture nga, hindi sana nagsimula na yung tribulation ngayon. Kasi mga kapatid, once na tumunog na yung trumpeta na yon, ibig sabihin, yun yung nagpapatunay na simula na rin ang tribulation. At higit sa lahat, na andyan na yung Antikristo. Kaya lang mga kapatid, wala pa po yung third temple. Ibig sabihin niyan, hindi pa pwedeng tumunog yung trumpeta na yon. Pero tandaan natin na anytime sa panahon natin ngayon, pwedeng mag-rapture kahit hindi pa naitatayo yung third temple. Basta ang gusto ko lang sabihin sa inyo, once na tumunog na yung trumpeta, ibig sabihin nag-rapture na. At susunod na dyan yung tribulation. Kasi tandaan nyo rin po na hindi lang isang beses maririnig yung trumpeta. Actually, kapag nagsimula na yung tribulation, merong maririnig na trumpeta ulit at ito ay pitong trumpeta. Yung pitong trumpeta na yun, pagdating ng tribulation, yun ay connected doon sa judgment ng Panginoon dito sa mundo. Basahin natin yung Revelation chapter 8 verse 6. At humanda ang pitong anghel na may pitong trumpeta upang hipan ang mga ito. So yung pagtunog po ng trumpeta, hindi yan basta theory lamang. Yan ay merong katotohanan. Malinaw sa binasa natin sa propesiya ng Biblia, ito ay mangyayari. Mangyayari yung pagtunog ng trumpeta kapag nag-rapture na. So ibig sabihin, kasabay ng pagtunog ng trumpeta yung rapture. At hindi lang yan, pagkatapos ng rapture at kapag nagsimula yung tribulation, meron pa rin maririnig na iba't ibang mga trumpeta. At yung mga trumpeta na yon, yun ay judgment ng Panginoon dito sa mundo na ito. So yung sinasabi ng Bible na pagtunog ng mga trumpeta, hindi pa po nangyayari yan. Mangyayari pa lamang siya. So ibig sabihin, kung naririnig nga ng mga tao ngayon, yung sinasabi nga nila parang tunog ng trumpeta sa kalangitan, hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia. Kasi hindi pa nga po nagra-rapture at wala pa yung tribulation. So wala tayong alam kung ano ba talaga yung naririnig ng mga tao na yun na sinasabi nga nila maaring tunog ng trumpeta doon sa kalangitan. So posible na maaring yun ay tunog lamang sa mga factory o kaya man sa mga eroplano o sa kung anumang mga sasakyan na panghimpapawid. Kasi nga pwede mag-create ng tunog doon sa himpapawid gamit yung mga sasakyan doon. Pwede rin natin sabihin na yun ay edited lamang, na yun nga para takutin yung mga tao at yun gumawa rin ng content. O kaya man kakaibang tunog na pwedeng gamitin ni Satan para manlinlang at mangtakot ng mga tao. So wala tayong idea kung ano nga ba yung mga tunog na yon na naririnig ng mga tao sa himpapawid na parang tunog trumpeta. Pero malinaw mga kapatid, hindi pa yan yung trumpeta na sinasabi ng Biblia. Yung mga naririnig ng mga tao na pagtunog daw ng trumpeta doon sa kalangitan, bagamat hindi pa yan yung sinasabi ng Biblia, pero mga kapatid, sasabihin ko na sa inyo, malapit na yung pagtunog na yon. Hindi natin alam na baka mamaya o kaya man bukas o sa mga susunod na panahon, ito ay tumunog na. So kahit hindi mismo yan yung tunog ng trumpeta na sinasabi ng Bible, na yun nga sinasabi ng mga tao naririnig nila sa panahon natin ngayon, pero yan nawa yung magpaalala sa atin na talagang malapit na tumunog yung trumpeta. Yung trumpeta na nagsasabi na bumalik na yung ating Panginoon. Nawa nga mga kapatid, sa pamamagitan ng mga ganyang balita at mga naririnig natin sa internet, nawa nga yan yung magsabi sa atin na magdoble handa na tayo. Kasi nga, malapit nang tumunog yung tunay na trumpeta na sinasabi ng Biblia. So mga kapatid, huwag tayong matakot sa trumpeta. Yung pagtunog ng trumpeta, ito yung pag-asa natin na yung ating Panginoong Kristo, babalik siya sa pangalawang pagkakataon. Yung pagtunog ng trumpeta, ito yung nagsasabi sa atin na tayo ay tagumpay na sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Kaya dapat maging pag-asa natin yung tunog ng trumpeta. So mga kapatid, kung may mga nababalitaan tayo na pagtunog ng mga trumpeta, hayaan lang natin yan dahil hindi pa yan yung sinasabi ng Biblia. Tandaan natin, kapag tumunog na yung trumpeta, ibig sabihin yan, kukunin na tayo ng ating Panginoong Diyos at makakasama na natin siya magpakailanman. Kaya dapat mga kapatid, maging excited tayo sa pagtunog ng trumpeta at hindi natin ito katakutan. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.